Tao po. Kuya. Tao po. Kuya. May kiraan nga po. Bukas. Kikiraan po. Ah, may mga net nga. Oh.
Bakit?
Ah, naay po. Ah, kasi laki ng baboy ko. Akala ko may tao eh. Nasa kaingin daw.
Baka dyan.
Tatanong natin kay nanay kung saan ang kaingin noon. Malapit lang daw dito sa bahay. Ay, ay baka yung kabila. Ayun. Nagsisilab daw ay. Dito sa kabila, utoy.
Doon.
Mm. Ning! Okay.
Dito na ako.
Kiraan po. Saan ang daan utoy? Ay, are. Doon. Are, ang daan nila, ano.
Hmm.
Ay, kuya. Kuya, alin kaya dito ang may kinakaing? Ay, are pala. Ah. Ikaw po bang nagawa nito po? Ikaw kuya, ang nagawa nito? Ang nagkakaingin po ba dyan ay asawa ni Kuya Marlin? Ay, yan na nga. Meron daw kubrang yan ang laki diyan. Diyan sa kaingin, din eh. Nilagyan daw ng net. Na, nandiyan kaya po si kuya po? Ha? Oo, mamaya. Ay,
Sabi ko din yung kubra, pagkalaki, dalawa.
saan?
Doon, pinatay ko lang.
Ah,
Mata nito lang ba ba?
dose kilo, yung dalawa.
Ba?
ah, nadali mo po.
Adali ko, <laughs> ay pinatay ko. Bay, balikan na ako doon sa ano eh. Kita ko yun, ako nasa uli, nagit lang ako, nakaganon na, kala ko eh, ano.
Ay, magka, magkasama.
Kala ko eh, bayawak. Hindi ako sinusubok. Ah, pagkaganon ko, ay, gumano yung pagkalaki pareho. Ay, nagaganunan ba?
dose kilos.
dose kilos yung dalawa.
Ah, pagkalaki.
Sabay, sabay po nga pala, sabay.
Pinatay ko nga at eh, magkapulupot.
Pagkalaki ng kuya.
Oo.
Dinabog ko.
Duso kilos.
Ay, talagang pinulutan nila.
Ah, di pareho kuyang, ay, pagkalaki noon.
At talaga sila kay kilabot na kinalabot ng batak-batak ko. Ay, mapagkakalaki nga kasi ang dalawang di pang isa.
Aba.
Kaya nga, dose kilos nga. Ay, mga ngayon ng asa, kaya binangay na rin. Ay, oo, ano yun na. Puta, nag-isa kayo ah, pagkalaking ahas.
Pagkalaki ano?
Pagkalaki ano kuya.
Ito, sa kabilang yun, nag-aani doon.
Ay, di na nga kuya. Di daw meron dong isa pang yan laki, nasa dos kilos nga din daw.
Ay, ano laki nung nadiyan din. Nakita din nung mag-niyog. Nadin si Kuya Dali kayo. Oo, ay na.
Nasaan kuya si kuya? Na diyan ba sa labak?
Nadin eh.
Ah.
Ay, makina, ay, Pinilit kong patayin at sabi ko nga ay.
Delikado nga pag may mga estudyante kuya nadaan ba?
Bumaba sa akin yung isa, gumanon. May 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 umayikid na pag gano'n, tapos gumanon.
Ah, kung bakit parang nakita mo yung nag-aano?
Ay, yung isa inayabog ko na at nasa huli-huli, binatang ko yabog, yung inahin, babae yata ay maliit-liit. At maliit-liit ay kaganari.
Ah, ah.
Sa libat kalahati.
Narito nga, narito nga daw kuya pagkalaki.
Yan, laki dito nahuli, nakita din nga ng magkakarga ko.
Yan na nga, yun nga, yun daw ay, ay nilagyan daw ng net ni kuya. Eh, sabi ko titingnan natin maigi at,
At saka din yung hindi mo sa may sa may kayaw kawa ng yun.
Ay, hindi pa naman po nangahabol.
May nakita pa rin akong isa, baka may kasamahan. Oh. Ang pinapatay ko parang kulay itim dito, hindi naman almoranin, hindi naman kubra yun. Sabi ko eh, talaga almoranin lang.
Papo King Cobra, ano King Cobra?
Eh, talagang.
Kailangan naman ng nag-uuling din eh, ng na bukas lang ang daliri.
Hindi sila nakatakot ano.
Doon napatay ko sa kabilang yun, ng dalawang mga laki yun.
Hindi naman sa akin sasabi ko ay.
mm,
Pero nakita nung isang araw, di gabi, nang, nang huhuli daw sila ng gagamba.
nakita gabi kuya. Ah, oo.
Nakita din ng bata. Nakita, sabi pa ba, ay sabay takbo na yung tatay, hindi naman tiningnan. Tapos kinabukasan uli, nakita naman daw doon ng asawa nung isang mag-uuling, paparito naman.
Diyan lang yan, diyan lang na uli.
Kumbaga parang una pa tumakbo yung tatay.
Oo.
<laughs> Abay, si pagkalaki nga naman ay.
Ay, malaki. Ako nga eh, pulag na pumunta diyan ay.
Diyan pala sinasabi, nag-uuli yung aking mag-diyan na, diyan. Ang laki nga daw nung ahas dito.
Estudyante daw nakakita ay ano.
Akin may doon sa kabilang yun, mismo yun.
Ah, doon kuya.
Kung napatay yung dalawa.
Ah.
Kabilang tubigan yun.
Kami ba dati, alam ba dito kay mga Cesar na ginagawa dati? Si Cesar na Mino. Yun ano kuya.
Tubigan.
Dati nga ako nakapag-ani doon, namamaupa. Ano masarap po ito, yung malagasaha oh.
Napakadami ano.
Oh.
Binang.
Wala ko na.
Baka na dyan kuya.
Ako na may natatakot baka mamaya ay lumabas.
Nandito lang ngayon. Hindi maglalayo.
Dito lang yan, balik, balik, balik lang
Ano kuya?
<laughs> Wala mo lang tayo pangyabog.
yun.
Ay, may takot sa takas.
Takot din yun, hindi mo ano.
Hindi na kuya ano. Hindi na nasaktan. Talagang hindi dadali.
Ang langit ko wala na ako. Kaya buki yung isa'y talagang lumaban sa akin na yun.
Ah.
Nadila-dila na ako ganun.
Ano? Hindi ba kasi nung gaban ano?
Ay, yan, naunahan ko ng yabat dahil. Yabat pinaganon lang.
Unahan din eh, nagtatapas ako ng niyog. Naggugulan si Messi. Binatok ng aso. Pag, pagtingin ko din eh, matagal-tagal na eh.
Ay, diyan nga pala, ilalim diyan. Ganda nga pala ng tirahan yan, oh.
Ay!
Ay, bu... Oh,
Ay, arin batong ari.
Oo. Di yan nagbabalik ko, hasang ganun di yan yung buntot.
angat pala ay.
Pinagmasdan kong maigi sa ito baka sawa. At
Kuya.
Ay, angat naman pala ay.
Ilalim.
angat nga.
Kayo hukayin noon.
Delikado nga ay. Ay, ari kuyang net na ari. Ay, nag...
Ari ang ilinagay ay hindi naman sasabit dito ay.
Baka ano kuya?
Iya, sabi sa lang.
Ay, nako.
Diyan sa batuang iyan.
Oo, di ni parte, di, di ni parte nasuot siya doon. Doon, nagbabalikwasan din yung buntot.
Ay, ilang beses na ninyo nakita, tatay?
Yung isang beses ko nakita dito. Pero yung nakita na rin ulit nung asawa nung isang mag-uuling.
Ah. Ay, nagulo na. O, tatay. Ari, ganito talaga o nagulo?
Nagulo na wari ko at nakita ko yung nakaharang talaga na eh. Bala kung linisin nga rin din eh. Kung naman natatakot, baka biglang <laughs> lumabas ay. Putang ina.
Kailangan na yan po.
Hindi may pag may natatakot din yung
Oo, pag po na.
Doon tatay nasuot sa pinakang malaki, baka nandito lang yun.
Diyan lang yun.
Diyan lang, walang ibang titirahan ditong.
Kaya po ba daan?
Oo.
Palabas. Pwede ko yan dumaan.
Ipapakita ko kay kina Cobra Prince. Ari po. Ayan oh.
Ay, pero hindi pa hindi pa po kayo nadadali.
Ay, hindi.
Kala po bang last na nakita? Kala po bang last na nakita?
Ay,
Sabi yan.
Alam nila.
Oo.
Delikado nga po ay. Pero pagkakagaya natin sa ano, dinadali na ano po.
ay.
Mm.
Papatay na ano. Dati na, yun, sa may unahan po ng bahay namin na nadali ah. Anim na kilot uh, one fourth.
Ba?
Ari na po ang laki, ari, ari.
Malaki. Ay, ganyan, ganyan, ganyan.
Ari.
Yan.
Mm.
Anim na kilot one fourth.
Ay, tingin ko yung mas,
Malaki yung akin diyan.
Ay, baka kapi.
tingin ko yung mas malaki diyan.
Yung akin nadali gaganon.
Ay, malaki na kuya.
Ang malaki po puno ng kawayan.
Mm.
Apagkamalaki.
Ay, dose kilos nga. Ah, ah.
Yan na rin maliit.
Gaulo na ng pusa ang ano nung kuya. Ang pinakang ulo.
Ang ulo. Mm. Mm. Sa uli ma maliit din na ano.
Mga, mga mahigit na isang metro yung aking nakitang naganon yung buntot at nagpip, nagmamadaling pumasok doon.
Hmm.
Naipit po.
Ay, doon nga nakatira yun.
Oo.
Doon biglang pumasok.
Oo. At ako'y nagtatapas nga ng niyog dito at manggugulay si Missus Bumatok yung aso.
Pag sinilap mo.
Mm.
Ano kaya yun? Parang hindi naman makakain na hayop yung binabatok. Parang nabatok ng kabayo. Yung gulo ko ay hindi ko nilapitan.
Hindi na po nataga.
Hindi ko nilapitan, puta.
Baka po bumalik ay ano.
Baka, oo.
Mm.
<laughs>
Nakakatakot din. Yan po yung isang kahit pangipin ay.
Yan laki ng aso diyan.
Nandito lang ako, nakita ko, ako taga nagbabalikwasan.
Ay, siya nga. Delikado po.
Kailangan natin yun.
Sabi ko, pagka hindi ko madadali magagawa ng paraan yan, ay sasaksakan ko na, sasaksakan ng bato. Kaya lang, baka lumabas <laughs> naman.
Ay, lalabas po yun. Pilit lalabas po.
Mm.
Hahanap po ng butas yun ay na paglalabasan. Pag hindi gasolina.
Ano niya ba kuya ang bati ang bato? Ari na.
Lumipas doon sa layo doon. Tayo niya sa ating nanuhan doon ba ito sa tapat pa pare.
Ay, kanina rin ginagawa kuya ang ari. Tubig ang ari.
Ali. Ako magawa doon.
Ay, ikaw kuya. Hindi ko na rin alam ang mga pasukang ari.
Gumagawa pa wala.
Ito yung barangay Puok pa nga ba kuya?
Banilad na yan.
Banilad na.
Aba, nilad na ito.
Hmm.
Malayo.
Saan kuya ang hanggahan nito?
Sabi doon daw sa
Yun, yung ating inanuhan dun.
Nilusungan.
ba bahay namin doon.
Ah,
Yun, may bahay dun. Wala.
Yun ang pagitan.
Ano pala banilad na.
ah Banilad na pala rin kaya si kuya nga ay taga Banilad.
Banilad.
Diyan lang natira.
Ang daming ahas dito, dahil nakikita dito sa parito, labas na ang ahas ngayon.
Siya nga kuya.
Oo.
Ta kuya, paparin na ha.
At tagal kong nag-uuli dito ng gabi at ako'y namimikuyo. Dito pa man din mabikuyo. Ay, magmula nun hindi hindi na ako nauli. Ba, wala akong ibang nakitang mga butas-butas ditong matitirahan. Yan lang talaga. Hindi naman yung titira sa basta punuan laang ng kawayan ay.
Opo. Yan, laki noon akong
Ay kung din dyan din nakitang sumuot ng bata.
Nariyan dun sa una-unahan lang dun.
Hindi yan laang yun.
Tapos ay sabi nung mag-uuling ginaganon daw niya yung kawayan. Ah, nag, nagapang daw pag ganon dun. Nakatukan daw niya yung kawayan.
para po lumayo.
Oo. At diyan nga sila natulog at nagbabantay ng uling.
Hmm.
Hindi lang natin sigurado kung naandiyan or nasa labas. Huwag kang kakaka kakain tatay noon. Pinupulutan daw. Ano kakain ka noon? Huwag.
Ay, hindi ako tawa.
Gawa ng delikado. At ito din maraming uhod. Sinasabi naman ni na King Cobra at saka ni Pong Barbosa.
Ah,
Yan, mga dyan po nalabas oh. Kinis na kinis.
Tingnan sa ano, ang loob.
Loob kinis na kinis.
lalo na nung wala pang ano, harang na lamba.
Makinis po.
Makinis talaga ang loob. Lalim. Sana'y nahuli yan para hindi nakakapangamba.
Ay oo, delikado rin sa iyo.
Di nakita nung bata.
Ano po mga kabagang?
Oo.
Dito po.
Sabi nung, oo diyan, nagapang paparoon.
It, ito naman.
Sabi, ah, ahas! Ah, sabay takbo naman yung tatay.
Oo.
Hindi naman tiningnan kung gaano kalaki nga.
It, ito
Ay, takot na po ay.
<laughs>
naman tatay ay hinahawan pero tatamnan uli ng niyog ano.
Oo.
Yan, disclaimer lang po. Ito po ay hinahawan pero tatamnan po ulit, uli ito ng kahoy at saka niyog, tsaka prutas.
Niyog, oo.
Ano tatay?
Yan, may mga tanim niyan. Niyog.
Niyog at saka prutas ano?
Niyog prutas, oo.
Siya nga. Ganoon naman talaga.
Niyog prutas ang
Pagkatapos hawanin, tatamnan uli.
oo.
Yan, disclaimer lang po. Eh, ganun po talaga sa probinsya. Eh, ito, dito naman po sa Quezon, sobrang bilis pong tumubo ng ng ano, ng kahoy ano tatay.
Kawayan.
Oo.
Kagaya po nitong mga malalaking kahoy, malatubig, hindi po ito pinuputol. Yung ganyang irok, yung importante po, lansones. Yan, yung mga nara, bawal po yung mapapansin po ninyo.
Oo nga. <laughs>
Para magandang view na tatay.
Na, nakita ko nga gumawa doon. Kaya,
Ah, kung bakit nilagyan mo tatay ng ano? Ng pahingahan.
oo, pahinga lang talaga yan. Minsan kami diyan na nagluluto ng tanghalian, kinakain, tutulog, ay kinakain na.
Ay siya nga. Ay, ari tatay, mga halaman, halamanan mo tatay.
Ha?
Ari kaninong halaman? Iyo din.
Oo, akin yan.
Ay, pagkasipag mo naman po pala.
Ako.
Pagkadami mo tanim na papaya.
Solo lang diyang.
Sulok ang naghahawan din eh.
Oo, wala, wala akong inuupahan diyan kahit isang tao.
Aba, tama. Pag tatay gusto mo ng mga binhi, sitaw, gusto mo sitaw. Marami akong binhi.
Oo.
Gusto mo tatay?
Lang, sa ngayon, eh, man lang sa construction, pag ako hindi na nakakagawa, wala na. Ay pag ganito, may tanim akong prutas at yung mga niyog, ay di, pag ako'y mahina na, mayroon akong aasahan o dahon ninyo are.
Ay siya nga. Ay, mm. Ay, marami din papaya tatay doon.
Marami pa papaya sa bahay.
Ay, mo, iba naman ang bigay tatay.
Oo.
Salamat din eh.
Ay, ari masyadong ano.
Alam mo tatay, ang talagang pera ay nasaan? Nasa bukid ano?
Oo, pagka masipag lang.
Masipag ka laang ano?
Oo.
Siya nga.
Lahat naman tayo may sipag, kaya lang yung iba, oo, yung iba ay, sabi ah, mapagod.
Oh, iba't ibang, iba't iba ano?
Ay talaga namang napapagod pag nagtatrabaho, ah, hindi ka naman kakain ng
Oh, ay. Ay, siya nga po. Sobrang init na. Baka na tayo ang lakas ng signal din eh. Ay, ano, sarap naman pala din tatay.
Pagkataas ano.
Aba. Ay, si Ate Marlene pala ah.
Yan. Ang papaya oh, punong-puno.
Ate Marlene. Ito mga papaya ko eh.
Ba punong-puno oh. Ito mga papaya po.
Pagkakadami.
mga tanim na rin.
Yan, ang ganda naman pala ate ng pwesto mo din eh.
Ah, parang nasa ano ano.
Kitang-kita mo mga kahangga. Ay.
Karating ko lang.
Karating lang po. Magandang umaga po.
May yelo.
Magandang umaga po.
Tagay kayo, tagay.
Siya nga. Pag ano tatay din nila, ang dami din papaya sa amin ay ibinta mo na lang tatay ari.
Sa bahay po yung dami din.
Yan dami din po, eh, po namang ibinibinta pala eh. Aka na lang tatay ari maliit, baka naman sabihin may
Hindi ay. Ay, sa, sa dami naman, dalhin mo na yan.
Oo. <laughs> Dalhin mo na yan, ah.
dadalhin ko na ari.
Oo.
Oo.
Nakakahiya naman binigyan.
Ang dami dito.
Eh, sa, sa dami naman niyang.
Meron, sa bayan meron pa nga itong hinog din.
Mm.
Dinadala ko na yung hindi masyado hinog. Nalulot ko pagka hinog na dinadala na ano sa basket.
Mm.
Naiipit.
Ako may mga halahalaman din dun eh.
Oh, ang dami mo yung halaman doon.
Pag ako may ano tatay, talong, bibigyan kita ng mga paminhi.
Oo.
Kahit mga isang tray.
Sabi ko nga eh,
Wala kayong talong dito ano?
Wala, hindi kami magtatalong.
wala.
Bang panay ganun.
Kaya lang ay mga tanim, ang tanim mo na tatay noon June.
Oo.
June na. Gawa ng mainit ay, burol pa.
At saka ano, oo, ay, may ngayon hirap magdilig, walang tubig.
Oo, ang magiging tanim mo na dyan, June. June, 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 baka uli ako tatanim ay.
Yan. Yan si Ate Marlene po. Ano ang pangalan ni Kuya?
Jose.
Si Ju.
Si Kuya Ju. Yan si Kuya Ju po. Tsaka si Ate Marlene. Delikado nga naman eh. Baka biglang pumunta ba dito ano?
Ay, siya nga.
Oo nga, ay lala.
Awari ko kay
Lagi nakikita daw doon.
takbuhan ano.
Ayun pa man di doon hinahawa na uling bagong yun, oh.
Siya nga. Delikado po. Ah, ah.
Ay, pag lumabas yun, ay, na, ay naku, pag may kamuti doon, eh, yung pala nakatago sa bag.
Sa ilalim po ano, baka may
Siya nga.
Oo.
mapakan pati.
Sige ate, kuya, paparin na.
Ibang nga pala.
Pagkaganda ng tubig, ang haligi, ang malatubig. Are ba yung malatubig, kuya?
Ayun po.
Ang gandang haligi, oh. Ah, ay, gapukin, ano. Ay, hindi malatubig ito pag uh, Antipolo.
Hindi. Antipolo, wala, walang tigas.
Yung sipag ng mag-asawa po.
Punong-puno ng papaya.
Puno ng, ito po.
Binigyan pa ng papaya eh.
Ang dami pa papaya sa amin, nakakaya naman pong tanggihan.
Sabihin naman ay. Ano nga. Iwag.
Yan mga kaisan, umuwi po tayo. Kachat po natin si Cobra Prince at saka yung kanyang mga kaibigan ay papunta na dito sila mga kainsan. Sobrang bilis nilang tawagin mga kainsan. Gawa nang nagpatulong po sina Kuya at saka si Kuya Joe at si Ate Marlene. Gawa ng ano mga kainsan, nakakatakot po. Ay di sabi ko sige. Ay ako'y nagpapaani po ng palay. Ay sabi ko sige at aanuhin natin at baka doon mamaya ay mahukay nila. Ay di naghuhukay ng kamuti. Yung pala naman ang nahukay na ay King Cobra. <laughs> Ay tsaka may mga bata po doon sa kabila. Ay daanan po at gawa na nag-uuling po. Nag-uuling yung sa kabila din. Ay di sabi ko sige, tatawagan ko nga mabilis. Ay pero sabi ko hindi ko maipangako. Pero nagpapasalamat talaga ako na Cobra Prince, ang buong Team Cobra, Kinatol Cobra, Chanong Cobra, lahat po. Buong magkakapatid po, buong team. Gawa ng isang chat laang natin ay paparito na. Ayun, mga kaisan, hintayin na lang natin sina Cobra Prince, yung ating uh, iniidolo. Talagang re-responde po sila. Ay butit uh, San Pablo to Tayabas ay wari kayo inaabot ng tatlong oras to two hours pag hindi traffic. Ayan mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama.
Sir, magandang uh, tanghali. Sir, ano, kumusta ang biyahe? Ilang marami? Ah, sino sir pala, sir?
Ano lang kami ngayon kay San? Lima.
Ah, lima. Ay, kasya sa tricycle. Ay, meron palang habal-habal. Kasya naman. Kumusta ang biyahe?
Ayos pa kay San.
Kayo ba'y galing pang San Pablo?
Oo,
Ah, toy. <laughs> Sir.
Pero babalik pa.
<laughs> Ah.
Gugupit kami ng sticker.
Ay, naay na.